Nais nyo ba mga bebe ang mga ganitong pamamaraan? Ah, kumuha po kayo ng bigas, lagay nyo sa isang basong malinaw at isang pusong bawang at dahon ng laurel. Ito ay nagdudulot ng kasaganaan at kaswertihan sa ating buhay. Mga baby ko, one hundred percent na paniniwala at ito ay totoo. Sa araw po ng Martes at Biyernes, kayo po ay gumawa ng ganitong mga pampaswerte. Humarap kayo sa may silangan at kayo ay mag-wish. Ito doon nyo na ang inyong pagwiwis sapagkat ang tatlong sangkap na ito, ang bigas ay kayamanan na ating kinakain sa araw-araw, kasaganaan at swerte sa buhay. Gayon din ang bawang, ito ay nagtataboy ng mga masasamang elemento, ng mga negatibong enerhiya. At ang dahon ng laurel, ito ay napakabango at ito ay umaakit din ng kaswertihan at kasaganaan sa buhay sa araw-araw. Kaya mga baby ko, huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa, gawin nyo na ang tatlong sangkap na ito. Kahit po ilang butil na bawang, dalawa o tatlo, pwede ring isa. Kung meron naman po kahit isang puso na ay siya nyong ilagay sa ibabaw ng bigas. Ito ay iharap nyo lamang sa may pintuan, kung saan sa inyong table, nakaharap sa pinto, pwede rin nyong ilagay sa inyong ilalim ng higaan, sa inyong uluhan, sa inyong altar at sa inyong paahan. Sapagkat ito ay nag-aakit ng kaswertihan sa buhay at itataboy nito ang mga kamalasan, di kayo mamalasin at puro swerte ang inyong makakamit. Kaya mga baby ko, ah, huwag na po kayo magpatumpik-tumpik pa. Gawin nyo na hanggat maaga. At bago yan, mangyaring subscribe po muna ninyo at i-share ang ating video upang lagi po kayong updated sa ating mga video. Maraming salamat po mga bebe.